Cristy Fermin, may balak sampahan ng kasong cyber libel ang ama ni Liza Soberano.
Usap-usapan nga ngayon sa social media, ang balak ng batikang showbiz columnist na si Cristy Fermin na sampahan ng kaso ang ama ni Liza Soberano, na si John Soberano, dahil sa mga sinabi nito laban sa kanila ni Ogie Diaz, sa bagong episode ng Showbiz Now Na, kung saan kasama niya sina Romel Chika at Wendell Alvarez. Napag-usapan nila ang mga pahayag ng ama ng aktres laban sa kanila, hindi binantayan ang kanyang dila at emosyon, at inaway-away niya po ako lalo na ang dating manager ng kanyang anak na si Ogie Diaz. Panimula ni Cristy, matatanda ang nagpost noon ang ama ni Liza sa kanyang Facebook account ng mga hindi magagandang salita laban sa dalawa at pinagmumura rin niya ang mga ito. Kaya nga labis ang pagtataka ni na Cristy dahil ang pinag-uusapan naman na noong mga panahong yun ay ang hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, na kilala rin bilang tambalang KathNiel. Marami naman akong nakikitang mga magulang ng mga artista na nagsasalita rin naman ng kanilang emosyon pero hindi ganito ang mga salitang ginagamit ay bastos, na nagmumura. Samantala, sa ngayon ay burado na umano ang mga post ng ama ni Liza, lalo na ang pagmumura nito kina Cristy Fermin at Ogie Diaz, dahil sa umano'y pangingialam nito sa buhay ng iba lalo na ng mga celebrities. Ani Cristy, pwede naman daw silang sitahin sa maayos na paraan lalo na kay Ogie, dahil ilang taon na rin silang nagsama noong mga panahong ito pa ang talent manager ng kanyang anak. Ako naman po ay tinatanggap ko ang ganyang mga komento, lalo pa kung hindi naman mahalaga yung tao sa akin, pero para murahin ang aking namayapang ina na sobrang minahal ko, at lagi kong pinagdarasal na sanay kasama ko pa para kahit paano'y mapasaya ko, sabi ni Cristy. Dagdag pa nga niya, hindi ako papayag kahit sinong magmura sa nanay ko, walang anak na papayag na murahin ang kanyang ina ng isang taong hindi kami kilala, at si Ogie na napakalaki ng naitulong sa kanilang pamilya. At dahil panahon na nga ng Kapaskuhan at bigayan ng regalo, isang bagay rin ang handog ni Cristy kay John. Personal na kaming nagkita ng aking abogado na si Attorney Ferdy Topacio, at personal nang inihain sa kanya ang demand letter na kailangan niyang bawiin ang kanyang mga ipinost sa loob ng 5 araw na ibinigay sa kanya. Kapag hindi niya yun binawi, at kami ay ginamot kung saan niya kami sinaktan, tuloy ang cyber libel, kailangang binibigyan ng leksyon ang mga taong nakalilimot sa kagandahang asal, chika pa ni Cristy. Samantala, sa ngayon ay wala pang pahayag o reaksyon ng kampo ng ama ni Liza Soberano hinggil sa aksyong ginawa ng batikang showbiz columnist laban sa kanyang mga social media posts.